Gusto niyo iihi muna.
Ibababa ba yan, kuya? Doon na lang.
Dito na lang po.
Ibababa ba yan?
Dito na lang sa
Ah, sige, sige, sige. Ayan.
Kaya pa niyo? Kaya pa dito.
Ayan, nagkakanda ihi anak.
Ihi po muna kaya para makapag-concentrate.
Mamaya na, mamaya na. Okay, ating babasbasan na si nanay. Sabi sa inyo. Gulat yun. Right. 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 Wala, wala pa. Praise. Ayun. Ayun, dito na. Wala kaming mga kasama. Lapit po kayo, rinig naman po ano. Salamat sa Panginoon at tayo ay safe travel. Ano? Grabe ang ating dinaanan na. Ayan, ayan ang paglilibing. Okay. Lapit po kayo. Okay, salamat po. Nakasombrero po ako ha. Okay lang po yun. So, um, gagawin po natin ay aawit tayo ng isa, panalangin, tapos yung salita ng Diyos, tapos babasbasan po natin. Wala na po akong ano ha, yung lupa. Kung may lupa pa ba, ano, para sa alikabok, alikabok. Kay buti-buti mo, Panginoon.
Isang ano yun, isang styro.
Wala bang pandakot ng lupa?
Ah, anak, ah, doon, doon, doon na ikaw, doon na ikaw, magpapakinig lang tayo ng isang kanta.
Ah, ayan ang lupa ko.
Hinahanap ko lang po yung isang kanta. So, magandang hapon po sa bawat isa. Salamat po tayo nagkakatipon. Sa kabila po ng pagsasama natin ay may kapighatian. Pero salamat po.
Bitawan na mag-usapan.
Talaga nangagat yung ano.
May laman pa yan.
So, aawit po na muna tayo bago po ako mag, ano. Ayan. Ayan. Ayan tayo mga,
Sige po, rinig naman po.
ayun.
Kapag puno ng
Tanungan, natatakot, nababalisa. Awitan po natin ang Panginoon. Jesus, ikaw ang kasagutan.
Pag-asa ko ay sa'yo nagmumula.
Pakinggan niyo lang po yung message.
Kapag nagkukulo
Mihanap, nababalot ng panghihina.
Sa iyo kami magtitiwala.
Walang lupa na ano, kukuha pa. Ayan sa gilid. Wala akong pandako.
Magtitiwala sa Diyos.
Buhay maniniwala,
Ikaw ay Diyos sa lahat ng sandali, sa bawat pangyayari. Yes, sa bawat pangyayari. Hindi nagkakamali ang Panginoon.
Ikaw ay Diyos, nabuhay na muli, at sa puso ko'y lagi mananatili. Ikaw ay Diyos. Ay
Kanyang mga problema ay pinapayagan.
Dakila ang iyong dahilan. Malinaw ang kapahayagan. Ikaw ay Diyos tapat kailan pa man.
Kailan po may guyam.
At sa bawat kaganapan, hindi na mag-aalinlangan. Sa iyo'y may katiyakan. Habang buhay pananaligan, ikaw ay Diyos ng sandali, sa bawat pangyayari, hindi nagkakamali.
Sa lahat
Ikaw ay Diyos, nabuhay na muli, at sa puso ko'y lagi mananatili. Ikaw ay Diyos, buong buhay ko'y ibibigay sa'yo. Imposible ay kayang-kaya mo. Ikaw ay Diyos sa lahat ng sandali, sa bawat pangyayari, hindi nagkakamali. Ikaw ay Diyos, nabuhay na muli, at sa puso ko'y lagi mananatili.
Ikaw ay Diyos.
Ayan, salamat po. Tunay po na ang Diyos natin ay hindi nagkakamali. Sa kabila po ng ganitong sitwasyon natin na tayo nagkakasama-sama, na merong uh, uh, sumakabilang buhay, pero tandaan natin, sa mga may Diyos sa puso, ang kamatayan, yan po ang umpisa na siya ay dadalhin sa langit. Ano po? Kaya tayo po hindi dapat natatakot na kapag tayo namatay, basta tayo mamatay lamang na may Kristo sa puso. Amen? At ating babasahin na po ito para po tayo ay... Uh, bakit kasalan ang nalabas dito ah? Hindi makasalan ito. Ito, ito po. Sabi, sabi po dito, ano, pagbasa sa banal na kasulatan. Ito po, ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Ang sino mang sumasampalataya sa akin, kay Jesus Christ, kahit mamatay ay muling mabubuhay, at sino mang nabubuhay at sumasampalataya sa akin ay hindi mamamatay kailanman. Yun po yung pangako na matatagpuan sa Juan eleven twenty-five twenty-six. Kaya nga po sa mga mananampalataya, ang kamatayan ay hindi po kinakatakutan, lalo tigit kapag ikaw ay may Kristo sa puso kasi alam mo na dadalhin ka ng Panginoon sa langit. At sabi pa dito, ang tanging hangarin ko ngayon ay lubusang makilala si Kristo, maranasan ang kapangyarihan ng kanyang muling pagkabuhay, makibahagi sa kanyang mga paghihirap at maging katulad niya sa kanyang kamatayan. Umaasang ako man ay muling bubuhayin mula sa kamatayan. Sabi po sa Filipos three ten to eleven. Napakaliwanag po ng salita ng Diyos. At yun po ay narinig nyo na nung isang araw sa John fourteen one.
Pwede ito. Ha? Oo nga ba?
Sabi ng salita ng Diyos, pupunta ako sa langit at ipaghahanda ko kayo ng matitirhan.
Pwede ito.
At kapag naipaghanda na tayo ng matitirhan ng Diyos sa langit, babalikan niya. Sino ang babalikan? Yung mga tao na nananampalataya kay Kristo. Sa kabila ng panahon na to, maraming tao ang ayaw maniwala kay Kristo. Pero mapu- mapalad ang mga tao na nananampalataya at humingi ng kapatawaran at makakaranas ng pangako na buhay sa langit. Sabi pa po dito, si Yahweh ang aking pastol, hindi ako magkukulang. Pinapahimlay niya ako sa luntian pastulan at inaakay niya sa tahimik na batisan. Dumaan man ako sa madilim na libis ng kamatayan, wala akong katatakutan pagkat ika'y aking kaagapay. Ang tungkod mo at pamalo aking gabay sa sanggalang. Sabi po sa Awit twenty-three, one two and four. So kapag ang pastol natin ay walang iba kundi si Jesus Christ, siya yung totoo nating pastol. Siya yung nangangalaga, siya yung nagbigay sa atin ng buhay, at sa kanya rin po babalik ang ating buhay. Tayo po ay pansamantala lamang sa lupa. Kaya po once ng isang tao ay namatay, makakaharap na po niya ang Panginoon. Kung tinanggap po natin ang Panginoong Hesukristo. The Bible said kapag ang isang tao pala inireject si Jesus bilang Diyos at tagapagligtas, kahit si Jesus ay namatay para sa lahat, pero hindi naman tinanggap ng isang tao, hindi rin po pala niya mararanasan ang buhay sa langit. Ito ay para lamang sa mga tao na ano, magsisisi, mananampalataya at tatanggapin si Jesus bilang Diyos at tagapagligtas. Sila po yung mga tao na babalikan para isama sa langit. At sabi pa po dito, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at lubhang nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Pasanin ninyo ang aking pamatok at matuto kayo sa akin, sapagkat ako'y maamo at may mababang loob. Makakatagpo kayo sa akin ng kapahingahan. Sabi po sa Mateo eleven, twenty-eight, twenty-nine. Ito po yung salita ng Diyos na, di ba tayong mga tao ay napapagod? Ang daming may sakit, may karamdaman, daming nasa ospital, at alam po natin, naranasan ni Nanay Pina yon. Mayroon siyang nararamdamang sakit sa kanyang katawan na pag minsan tinitingnan ko po siya, yung kanyang itsura gumaganon kasi meron siyang nararamdaman physically. May nararamdaman siyang physically bilang normal na tao at nasa laman tayo, nakakaramdam tayo ng sakit. Pero salamat sa Panginoon, kahit mayroon siyang sakit na iniinda, siya naman po si Nanay Pina ay tumanggap sa Panginoon at siya po ay nagpabautismo sa tubig. Kaya po naniniwala po ako na siya ngayon ay nasa langit, bagamat ang kanyang katawan lupa kailangan bumalik sa alabok dahil yun ang nasusulat. Tayo'y nagmula sa alabok at babalik tayo sa alabok. Yung katawan lamang po niya ang babalik sa alabok. Kaya po tandaan natin mga, mga ate kuya na naandito, wala mang maraming mga kamag-anak si Nanay Pina. Pero salamat na kayo na naandyan, na dinala dito ng Panginoon. Hindi po aksidente na naandito kayo. Mahal po kayo ng Diyos. At kahit sa huling pagkakataon na ihahatid natin si Nanay Pina, ang gusto ng Panginoon, kayong mga kamag-anakan niya, makarinig ng pag-ibig ng Diyos.
Maramdaman ninyo na mahal kayo ng Diyos. At ayaw ng Panginoon na yung mga buhay na kagaya natin, pag tayo namatay, ay wala tayong Kristo sa puso. Tandaan po natin yun. Yun ang layunin kung bakit po, even in the last, sa ganitong pagkakataon, kailangan niyo pong makarinig ng salita ng Diyos. Dahil po ang salita ng Diyos ang magbibigay sa atin ng pag-asa, may pag-asa pa kung tayo'y lalapit kay Kristo at kikilalanin natin siya. Tayong mga napapagal, napapagod, may sakit, may cancer, may problema, hindi alam, walang pag-asa, pero ang Diyos, binibigyan po tayo ng pag-asa. Binibigyan po kayo ng pag-asa. Lahat po tayo dito. Dahil kapag hindi po natin natutunan na lumapit sa Diyos, hindi tayo nagsisi ng tunay. Kawawa po tayo pag namatay. Sabi nga po ng mga ngaral sa mga palengke, huwag na huwag po tayong mamamatay ng walang Jesus Christ dahil diretso sa impyerno. Yun yung masakit na katotohanan na kailangan nating maunawaan na habang buhay pa po pala tayo, inihahanda tayo ng Diyos. Kailangan natin makarinig ng salita ng Diyos para makapagsisi tayo at makapaghanda. Kapag tayo'y tinawag ng Panginoon, hindi na tayo matatakot mamatay. Kasi ang taong may Kristo sa puso, ang taong nakatanggap ng kapatawaran ng Diyos, kailanmay hindi na natatakot mamamatay. Kasi once na namatay tayo, ito na yung panahon na doon naman makikita niya ang Diyos ng mukhaan. Kaya sa hapong ito, hindi man ganon kadali na tayo ay may mayroong kapighatian, pero yung kapighatian na yan ay tatanggalin ng Panginoon. Dahil sinabi sa kanyang salita, kapag ang isang tao ay humarap na sa Panginoon, aalisin niya yung luha, aalisin niya yung sakit, lahat ng mga alaala na dinanas niya dito sa lupa, na kapighatian, kawalan, ay papalitan ng Panginoon. At totoo pong may buhay sa langit. May buhay po. Bakit may buhay? Kaya po namatay si Jesucristo doon sa cross para po tayo makasumpong ng buhay sa langit. At ayaw na ayaw ng Panginoon na ang mga tao ay mapunta sa impyerno. Kaya lang po tayo po ang magdidesisyon kung tatanggapin natin ang Panginoon bilang Diyos at tagapagligtas ng ating buhay. Kaya po sa hapong ito, nawa po sa salita ng Diyos na nag- narinig natin, ma-realize natin pag-uwi natin ng ating mga bahay, tayo po ay manumbalik sa Diyos. Tanggapin natin siya at kilalanin upang pagdating na tayo tinawag, tayo ay haharap sa Diyos sa piling niya at hindi tayo itatapon sa impyerno. Kasi po hindi po gugustuhin ng mga tao na itapon sa impyerno. Katotoo po may impyerno. Kaya nga po tayo, habang naandito pa tayo, pinaghahanda na kailangan natin si Kristo tanggapin upang tayo ay makasumpong ng pangako ng Diyos. Amen?
Amen.
Salamat po at tayo po'y dadako na.
Sabi po dito, huling sulyap para sa mga labi. Kaya lang po, nasa taas eh. Ano po? So sabi dito, uh, matapos na makarinig ng salita ng Diyos, napakahalaga na tayo po ay uh, uh, titingnan, kaso nga lang po nakaano na ano, nakasarado na lang. So sabi po dito, aking pong babasahin at ipapanalangin na, sabi po dito, makapangyarihang Diyos, Panginoong may lalang na sanlikha, may akda ng buhay, ayon sa iyong dakilang kalooban at habag, minabuti mong tawagin sa iyong piling ang aming kapatid na si Nanay Rufina Biray sa iyong piling.
Pwede naman buksan yun, marami
Ngayon ay amin pong itinatalaga sa lupa ang kanyang katawan. Lupa sa lupa, abo sa abo, alabok sa alabok. Mapalad ang mga namatay kay Kristo sapagkat sila ay may pag-asa ng buhay na walang hanggan. Mananalangin po ako. Sabi po dito, mapagpalang Diyos, nagpapasalamat kami na binigyan mo kami ng pagkakataong makilala at makasama si Nanay Rufina. At ngayon, habang siya ay iniaalay namin, pabalik. Sige po, para makita po ng mga kamag-anak. Habang inaalay namin po siya, pabalik sa iyo, aliwin mo sa amin kalungkutan, palakasin mo kami sa aming kahinaan, at bigyan mo kami
Lumapit ka, lumapit ka kay, kay Pastora.
Ibigay ko
ng lakas
At tanong mo sa kanya.
mamaya bago sa lupa.
na harapin walang takot ang bukas dahil sa pag-asang ikaw ay aagapay sa amin. Dalangin namin na kaming mga nabubuhay pa ay matutong magpasailalim sa iyong banal na kalooban upang makita namin hindi ang lumbay, hindi ang kahinaan, hindi ang takot, kundi ang pag-ibig na punong-puno ng pag-asa.
Punta na tayo doon. Punta na.
Ikaw ang aming Diyos, ang aming kublihan at ang aming tunay na kaibigan sa pangalan ni Jesus. Tingnan niyo po yan. Sa kabila po ng uh, uh, lumaki po tayo na iba yung ating paniniwala, pero salamat po na ang Panginoong Jesucristo, ang sabi po doon, tayo ay nagmula sa alabok. Kaya po tayo babalik sa alabok.
Pero pagdating ng panahon, yung mga may Kristo po, magkikita-kita po sa langit. Yun yung pinakamagandang plano ng Panginoon. Naway maranasan po natin na naandito sa araw na ito. Bagamat maghihiwalay-hiwalay tayo, pero tandaan po natin, may buhay sa langit. Yung katawan lang po ni Nanay Pina ang babalik sa alabok, pero yung kanyang kaluluwa, nakaalis na po yun na ando na sa piling ng Panginoon. Kaya po, Panginoon, inihandog po namin si Nanay Pina, alabok sa alabok, abo sa abo. Kung saan kami nagmula, Panginoon, doon kami babalik. Subalit, Lord, pagdating ng panahon, kami po'y magkikita-kita dahil ng pangako mo. Kaya salamat po sa inilagi niya dito sa lupa na umabot siya ng eighty-five years old. Salamat po. Salamat. Salamat po ng marami sa kanyang buhay. At kung ano man po yung mga hindi niya naranasan na maganda at puro kasakitan at kapighatian, papalitan mo po yun ng buhay sa piling mo at kaginhawahan dahil ikaw ay Diyos na nangako. Ama, sa pangalan ni Jesus, maraming salamat po sa hapong ito. Sa harapan ng mga kamag-anakan, ni Nanay, Pina, Lord, ipinagkakatiwala po namin at inahandog na po namin ang kanyang katawan lupa. Ang katawang lupa na ito na babalik sa alabok. Dumating kami sa lupang, sa buhay na ito na hubad at kami babalik din ng hubad. Kaya Ama, naniniwala po kami na ang kanyang kaluluwa ay nasa piling mo na. Subalit ang kanyang katawan lupa ay amin pong ihahandog sa iyo. At alam po namin na nangako ka sa tamang panahon, sa pagtunog ng tum- tum- trumpeta, sa pagtunog, pag dumating ang rapture, una mong bubuhayin yung mga patay na may Kristo at sila ay dadagitin mo at isasama mo po dyan sa langit na pangako mo. Kaya ngayong hapon, Lord, amin pong inahandog ang kanyang katawan lupa. Maraming salamat po sa kanyang buhay. At nawa po, ang kanyang mga pamilya at ang kanyang sambahayan ay matukyan din po yung pangako na buhay sa langit dahil lahat po kami mamamatay. Ama, salamat po sa hapong ito. Basbasan mo po ng iyong kapangyarihan, ng iyong kaluwalhatian at ang pagsama ng iyong banal na espiritu sa lugar na ito ay magmistulang witness na si Nanay Pina ay nakasumpong ng kaligtasan buhat sa iyo. Maraming salamat po, Ama. Pinupuri ka namin. Niluluwalhati ka namin. Pinapasalamatan ka namin sa hapong ito. Sa iyo po ang mataas na papuri at pasasalamat sa pangalan ng Ama, Anak, at Espiritu Santo. Ang lahat po'y magsabi ng Amen, Amen. Sige po, tingnan niyo po sila at nang uh, dadalhin po doon.
Kandila natin.
Sige po, magsindi po.
May dala kang kandila? Meron. Nasaan? Nasaan kanina?
At pwede pong lagyan ng mga bulaklak o kung ano, dyan na lang po yung bulaklak.
Hindi mo nabulaklak daw ko yung dala.
Sige po, habang nag, ano po, ayan. Sige. Yung po mga kamag-anak, sige po, mag-ano na po kayo dyan. Habang may tugtog.
Ikaw ba ay napapagot sa buhay mo na kay lungkot? Marami kang katanungan, di malaman ang sagot. Ikaw ba ay nalulumbay? Ang buhay mo'y walang saysay. Sa bigat ng iyong problema, tila wala ng pag-asa. Lumapit ka kay Jesus, siya sa'yo'y naghihintay. Ang bigatin mo
Kapag tapos na po, pwede na pong dalhin doon. Habang may tugtog po, at habang nagmuni-muni po, pwede na pong dalhin doon.
ay alay, at iyong mararanasan, tunay na
I-off muna ate, tapos panibago.
Ay, patayin mo kapatid.